Magandang araw po sa inyong lahat at mga kaibigan. Maligayang pagdating po sa Isla ng Palaui, isang natatagong hiyas sa hilagang silangang baybayin ng Luzon. Ang mahiwagang isla na ito ay hindi lamang isang kayamanan ng likas na kagandahan, kundi pati na rin ang tahanan ng ikonikong Cape Engaño Lighthouse, isang patunay sa mayamang kasaysayan at maritimong nakaraan ng Pilipinas. Sumali po kayo sa akin habang tayo ay lumukso sa kagiliw-giliw na kwento ng lighthouse na ito, ang papel nito sa panahon ng kolonyal na Espanya at ang pagpapatuloy na pagiging pambansang yamang pangkultura. Tuklasin po natin ang kagiliw-giliw na kasaysayan at mga kamangha-manghang tanawin na ginawa ang Isla ng Palaui bilang isang dapat puntahan na destinasyon para sa mga mahilig sa kasaysayan at mga mahilig sa kalikasan. Cape Engaño Lighthouse, isang makasaysayang paglalarawan. Itinayo sa pagitan ng September twenty-one, eighteen eighty-eight at December thirty-one, eighteen ninety-two ng mga inhinyerong Espanyol. Ginawa mula sa bato ng bulkan at mga lokal na materyales kung saan karamihan ng mga manggagawa ay Pilipino. Mayroong oktanggulong tore ng bato na may copper lantern na pinalitan na ng solar-powered beacon. Ang Cape Engaño Lighthouse ay may mahalagang papel sa nabigasyon sa dagat noong panahon ng kolonyal na Espanya na nagsisilbing isang mahalagang gabay para sa mga barko na dumaan sa Karagatang Pasipiko at Babuyan Channel. Narito ang mga pangunahing aspeto ng kahalagahan nito sa kasaysayan. Ang lighthouse ay nagbigay ng ligtas na daan para sa mga barko na dumaraan sa mga mapanganib na tubig na ito na madalas na tinamaan ng mga bagyo at malakas na agos ng tubig. Ang estratehikong lokasyon nito sa hilagang dulo ng Luzon ay ginawa itong hindi mapalitan para sa mga mandaragat at mga mangingisda na dumaraan sa mga rutang ito. Ang lighthouse ay nagpahintulot ng kalakalan sa pagitan ng Pilipinas at ibang bansa sa pamamagitan ng paggabay sa mga barko sa mga hilagang rutang pangkalakalan. Mahalaga ito para sa mga mangangalakal na Chino at Espanyol, pati na rin sa mga lokal na mangingisda na umasa sa gabay nito upang maiwasan ang mga pagkalunod ng barko. Bahagi ito isang network ng mga parola na itinayo upang mapabuti ang seguridad sa dagat sa buong Pilipinas.
Ang lighthouse ay sumasagisag sa pamana ng kolonyal na Espanya sa Pilipinas na nagpapakita ng kanilang pagsisikap na matatag ng isang matibay na imprastruktura sa dagat. Ito ay isang mahusay na pinaghalong arkitektura ng Espanya at gawaing Pilipino. Ngayon ay isang pambansang yamang pangkultura, idineklara noong two thousand four na nagpapakita ng kahalagahan nito sa kasaysayan. Ang pangalang Engaño para sa Cape Engaño Lighthouse ay nagmula sa salitang Espanyol na ibig sabihin ay to entice o to attract. Ito ay binigay ng mga Espanyol na marino na naantig sa kagandahan ng isla sa kanilang pagdating. Ang kamangha-manghang tanawin ng mga karatig na isla kabilang ang Dos Hermanas Islets ay nag-iwan ng malalim na impresyon sa mga unang bisita na humantong sa kanila na binyagan ang lokasyon gamit ang kaakit-akit na pangalang ito. Ang pamilyang Jamorabon ay mahalagang papel sa kasaysayan ng Cape Engaño Lighthouse na nagsilbi mga tagapangalaga nito sa loob ng maraming henerasyon. Narito ang mga pangunahing aspeto ng kanilang pamana. Si Gregorio Jamorabon ay nagsilbi mula nineteen forty-six hanggang nineteen sixty-eight, kaya siya ang isa sa pinakamahabang naglingkod ng tagapangalaga. Nakatira siya sa lighthouse kasama ang kanyang asawa na si Teresa at ang kanilang siyam na anak. Inilarawan kung paano ang gobyerno ay nag-alaga sa mga tagapangalaga na nagbigay ng mga rasyon at kuryente na isang luho sa lugar. Naalala ang kasiyahan ng pagmamasid sa pagdating ng mga barko at ang pagkakaisa ng komunidad sa pagitan ng mga pamilya ng mga tagapangalaga. Ang kompleks ay nagtahanan ng pitong miyembro ng crew at kanilang mga pamilya na lumikha ng isang matibay na komunidad. Ginagamit nila ang dagat at kagubatan para sa mga karagdagang mapagkukunan ng pagkain. Ang mga rasyon ay pinaghating pantay sa mga manggagawa, anuman ang ranggo na nagpapakita ng pagmamalasakit ng gobyerno sa mga tagapangalaga. Ang dedikasyon ng pamilyang Jamorabon ay bahagi ng makasaysayang kwento ng lighthouse na nagpapakita ng human side ng operasyon nito. Sa kabila ng kasalukuyang pagkakawala, ang kanilang mga kwento ay nagpapalakas sa pagpapanumbalik at pagpapanatili ng parola. Ngayon ay isang sikat na destinasyon para sa mga mahilig sa kasaysayan at mga mahilig sa kalikasan na nag-aalok ng mga makamangha na mga landas sa paglalakad at mga tanawin. Ito ay idineklara noong nineteen ninety-four upang panatilihin ang biodiversidad nito. Mayroong mga dalampasigan tulad ng Angib at mga liblib na cove tulad ng Siwangag. Kilala sa puting buhangin at reef sa dagat. Isang liblib na cove na may malinaw na tubig at malusog na kapaligiran.
Nag-aalok ng mabatong baybayin na may mga tagong cove at access sa Baruto Boat Falls. Sikat sa puting buhangin at tahimik na tubig. Nag-aalok ng mga pagkakataon para sa snorkeling, diving at paglalakad na ginawa itong isang paraiso para sa mga mahilig sa kalikasan. Ang administratibo ay bahagi ng munisipalidad ng Santa Ana, Cagayan. Ang turismo sa Isla ng Palaui ay sumusuporta sa lokal na ekonomiya ng lalawigan ng Cagayan. Ang Isla ng Palaui at ang lalawigan ng Cagayan ay parehong nakatuon sa pagpanatili ng mga makasaysayang at likas na yaman. Sa pagtatapos po ng ating paglalakbay sa makasaysayang kahalagahan ng Isla ng Palaui at ng Cape Engaño Lighthouse, umaasa po ako na na-inspira kayo sa pagsasama ng kasaysayan ng kolonyal na Espanya, gawaing Pilipino at mga kamanghamanghang likas na kagandahan ng isla. Kahit ikaw ay naakit sa estrahikong papel ng lighthouse, sa nabigasyon sa dagat o sa mga malinis na dalampasigan at mga cove ng isla, ang Palaui Island ay mayroong magagawa para sa lahat. Maraming salamat po sa pagtungo ninyo sa paglalakbay na ito. Umaasa po ako na makapagbahagi pa ng marami pang mga kwento mula sa mayamang pamana ng kultura ng Pilipinas. Huwag po kalimutang mag-like, mag-comment, at pindutin ang notification bell para sa mas marami pang kagiliw-giliw na content. Hanggang sa susunod nating adventure, maraming salamat po ulit sa panonood at kita-kits sa susunod na video.